Hello mga ka-reels! Kumusta po kayong lahat? So, ngayong araw ay talakayin natin tong comment ni Sir Ronaldo Bagkisa. So, hello ma'am, na-unlock na po ang aking star. Di ko pa po na-set up ang aking payout account. Pa-help naman po. So, hello sa'yo, Sir Ronaldo, and congratulations po! Dahil umpisa na yan para ma-unlock mo lahat ng mga monetization tools ni Meta. So, sipag at tiyaga lang talaga sa pag-post at pag-engage dito ay magbunga rin sa wakas ang mga pagtitiis natin. So, ngayon guys, uh, actually is mahirap siya, yan ano, lalo na kung wala kang, wala tayong available na tools ni Meta na iset up. Pero dahil may old ako na tutorial kung paano iset up yung star, so yun na lang muna yung i-share ko. Pero ito guys ay hindi po siya kasi kumpleto kasi nga yung payout account ko. So okay nga. Yung payout account ko po ay naka, naka-set up na siya dati. So kapag naka-set up na po kasi tayo ay maging automatic na po siya. Hindi na po siya dadaan doon sa uh, yung may fill upan ka pa ng ano yung web form. So kapag baguhan ka pa kasi or first time mong mag, ano, mag-fill up ng payout account, may form ka kasi na kailangan mong i-download at yun ang i- mag-sign ka doon, okay? Yung mga pangalan mo, lahat. So may tutorial rin tayo dito sa pag-fill up ng web form, okay? Pero ngayon guys, yun na nga kung paano daw i-set up yung star. So let's start po.
Una, click mong professional dashboard and then dito ay click mong monetization tools. So ayun na nga yung star, ready for setup. So click mo lang setup. And then dito guys ay i-click mo tong get started. So dito na tayo. So yun na nga guys, may uh, ready na yung mga payout account ko. So yung i-select ko ay yung pangalawa kasi naka-verify na yan, and then next. So dito ay yun na nga, i-check mo lang tong dito may uh, circle dito sa may bank, and then link payout method. So ito yung ano sinasabi ko kapag may payout account na tayo is diretso na po siya. So next, ayan, i-click mo lang yung done. So ayan na nga, ready na yung star natin at ready na rin tayong makatanggap ng star. So sa mga hindi pa talaga nakapag-set up ng account, marami pong nag-tutorial dyan. So manood lang po kayo, okay? So ito kasi sa akin ay may uh, payout account na ako, kaya yun na nga guys, naka Diretso na ako, hindi na ako nag, uh, download ng form pa.
So, ganun lang po siya kadali i-set up yung star natin kung may uh, payout account na po tayo. Pero sa katulad mo sir na baguhan, so mag-search ka na lang po dito sa kay Facebook. Marami po diyang nag-tutorial kung paano i-set up. So hanapin nyo yung uh, kakaumpisa lang po talagang mag-set up ng star. Kasi nga po, uh, sa katulad ko kasi is may old or may payout na po. So medyo naging automatic na po siya. Hindi na po siya dumaan doon sa mga madami pang uh, kailangan na i-fill up. Okay, so hanggang dito na lang and thank you so much for watching and please don't forget to click the follow button for more tips and bye-bye.